Hey guys, sa mga balak bumili ng Tecno Pova six Pro five G dyan, especially pang gaming, subukan nyo muna ang limang smartphone na to na halos kasing price lang ni Tecno, pero mas malakas compare kay Tecno Pova six Pro. Una, kung gamit nyo ang Narzo fifty Pro five G ngayon at balak nyo magpalit sa may bagong Tecno na yan, eh wag muna, dahil mas malakas ang processor ni Narzo compare kay Pova six Pro five G. Dimensity nine twenty si Narzo, Dimensity sixty eighty naman si Pova. Huwag kayo magpapadaya dyan, dahil sa pangalan lang naman si Pova. Dahil galing na sa may Dimensity seven hundred ang processor ni Pova, sa sandamakmak na overclock at palit ang pangalan lang ginagawa dyan. Siyempre sa ibang specs lamang si Tecno kay Narzo, pero kung sa may games ang mahalaga sa inyo, siyempre kay Narzo tayo. Pangalawa, kung gusto mo naman literal na gaming phone sa may presyo ng Tecno Pova six Pro five G na twelve thousand nga. Itong si Redmi Note twelve T Pro five G na ang pinaka-the best na makukuha nyo ngayon. Dimensity eighty-two hundred Ultra lang naman ang kanyang processor, yan yung kanyang AnTuTu score. Masyadong mataas to para sa may twelve thousand na presyo. Siyempre ang downside lang ng smartphone na to is naka China ROM lang siya. Ibig sabihin wala siyang warranty sa atin at sa online lang kayo makakabili. Pero at least malakas yung kanyang processor at sigurado hindi kayo mabibigo sa may gaming nito. Pangatlo, ito si Poco X five Pro five G. Dating sixteen K yung kanyang presyo nung unang labas niya. Pero madalas is nakasale lang siya ng around twelve thousand or mas mura pa. Depende kung saan siya mabibili sa online. Naka Snapdragon seven seven eight G five siya na processor. Malakas yan sa games kahit papano kaysa kay Pova six Pro five G. Naka sixty-seven watts din na charger. Yan lang din halos ng seventy watts si Tecno. Naka six point six seven inches rin siya na mayroong AMOLED one twenty hertz sa display. At maganda rin yung kanyang camera. Saka ang ganda ng design ng Poco na to, lalo kung itong color yellow ang mabibili nyo. Isa pang lamang ni Poco kay Pova is laging updated yung kanyang Android version nitong si Poco. Pangapat, ngayon na rin ang tamang panahon para bumili ng Pova five Pro five G dahil sobrang mura na nga siya pagka nakasale sa may Shopee at Lazada. Naging around six thousand na lang ang presyo ng Pova five Pro five G nung nakaraang sale nung three three sa may Lazada. Same processor lang to ng Pova six Pro at ang Pova five Pro. Siyempre mas magandang ibang specs ng bago compare nga sa may luma. Take sa may display dahil nga naka-AMOLED display siya itong si Pova six Pro. Ang problema, nagmahal din yung kanyang presyo. Di naging twelve thousand yung kanyang S R P compare kay Pova five Pro na dating ten thousand lang. Siyempre panglima, kung Tecno talaga ang gusto mo, bakit ka pa magpo-Pova five six Pro five G? O nandiyan naman si Tecno Camon twenty S Pro five G. Mas mura pa ng five hundred pesos yung kanyang presyo sa kanyang S R P. Tapos naka Dimensity eighty twenty five G pa siya na processor. Napakalakas niyan compare kay Dimensity sixty eighty. Naka AMOLED one twenty hertz sa display din yan. Tapos magandang camera din, pang selfie man or pang video. Lamang lang sa may charger si Pova, di naka seventy watts nga siya. At thirty-three watts lang si Camon. Pero overall, mas manalo ang specs ni Camon compare kay Pova six. Pero depende na yan sa mga gusto nyo guys. Thanks for watching.